Kung ayaw na po ni Kuya Dave sa amin, hindi naman po namin ipipilit ang sarili namin. Ang gusto lang namin, kung may respeto sila, yung mga taong kasama ni Kuya ngayon, ay kahit papano sana iniisip nila na si Tatay Ram ang naging daan para makilala nila si Kuya Dave. At sana man lang hindi sa ganitong bastos na pamamaraan at gumamit pa kayo ng mga tao para magawa ninyo ito. Para sa'yo, Kuya Dave, sana si Nanay Apple ang ni-reach out mo at sa kanya ka humingi ng tulong kung gusto mong umalis dito. Dahil siya yung nanay mo. Hindi yung pati sarili mong nanay na nagluwal sa'yo, marami man siyang pagkukulang sa'yo, ay kinasangkapan mo. Naimpluwensyahan ka man ng iba o hindi, nasa sayo na yon. Ngunit hindi yan gawain ng isang batang may pagmamalasakit sa mga taong nag-alis sa'yo sa dati mong kalagayan, na walang ibang inisip at pinangarap kundi mapabuti ka at magabayan ka hanggang marating mo ang mga pangarap mo sa buhay. Ang ginawa naming pagdidisiplina ay sakal pala ang dating sa'yo. At kung mas pipiliin mong maging malaya sa gabay namin, ay rirespeto namin ito ng buong buo. At dalangin namin na ang desisyon mong iyan ay mas mapabuti ka at magtagumpay ka sa iyong karera. Hindi kami perpektong pamilya at para sabihin namin wala kaming hindi kami perpektong pamilya para sabihin namin wala kaming pagkakamali o pagkukulang sa iyo. Pero ginawa namin ang lahat sa abot ng aming kakayanan para mailihis kayo sa mali at lumaki kayong mababait, magagalang, marespeto at makadiyos. Oo, hindi namin kayang suportahan ka sa mga bagay na gusto mo na alam naming magpapahamak sa iyo. Ngunit sana'y maunawaan mo na mahal na mahal ka namin at ayaw ka naming mapahamak. Ngunit iba pala ang tingin mo dito. Paghihigpit at pananakal pala sa iyo ang mga bagay na ito. Nakikita lang namin na ang kalayaang hinihiling mo ay hindi makakabuti sa iyo. At sa pag-alis mo sa poder namin para sa kalayaang hiling mo, ay isipin mo pa ding mabuti ang mga desisyon mo sa buhay para balang araw, makita mo ang sarili mo sa tugatog ng tagumpay. Wala kaming ibang hangad, kundi ang mapabuti ka. Sa milyong-milyong taong naiyak at napamahal po kay Kuya Dave, sa mga magigiting ho ng mga OFW at sa mga supportive ho na katekram sa iba't ibang sulok ng mundo, sa mga ninong at ninang na totoo pong nagmahal sa ating pong Kuya Dave, nagpapasalamat po kami ng buong puso. Mula nung una nating nakita ang batang kargador hanggang ngayon. Ang mga pangarap na sabay-sabay nating binuo noon, mga pangarap na sama-sama nating inaasam na mangyari ay unti-unting nawawala.
At para sa mga tao na pinili ni Kuya Dave, sana po'y gabayan ninyo siya para mapabuti at hindi pagkukonsinte sa mga bagay na pwedeng ikapahamak niya. Kung totoong mahal niyo si Kuya Dave, gabayan niyo siya ng tama. Yun po.